Noong 2007, pinatupad ng pamahalaan ang paunang proyekto para sa Pantawid Pamilyang Pilipino Program. Simula sa 6,000 benepisyaryong pamilya, lumago ang Conditional Cash Transfer Program na ito. Noong 2015, mahigit 4 na milyong pamilya na ang kasama sa mga benepisyaryo.
Part of the challenge was, just as we were coming into public service, there were already complaints about the program. Much of the complaint had to do with why are we not part of the program, or why is this person part of the program?
Ang Grievance Redress System ay isang formalisadong proseso kung saan ang mga puna at reklamo ay pinaparating sa pamahalaan. Ang mga komunidad, mga tagapagpatupad ng proyekto at kahit ang media ay hinihimok na maghain ng mga puna at mag-apila ng mga resolusyon. Ang mga isyu na nilalantad sa pamamagitan ng sistemang ito ay mayroong halos 100% kalutasan at sinisiguro ng panuntunan sa serbisyo na lahat ng kaso ay sinusuri at binibigyang pasya sa lalong madaling panahon. Mahigit 80 hanggang 90% ng mga reklamo ay hinahain ng harapan. Ngunit may mga paraan din upang maaari kang maghain ng reklamo nang hindi haharap o magpapakilala.
Yung family, pagka nagkaroon ng problema, let's say hindi siya nakatanggap ng kanyang benefits for the quarter or for the semester, magko-complain sila through our city links. So typically, yung mga payments, yan yung mga issues na lumalabas. And normally, nagkakaroon lang ng issue doon sa system natin. So minsan naman may mga non-compliant, tapos naghahanap pa rin ng service. So kung hindi ka ma-comply, wala ka matatanggap na incentive. So ganun lang siya kasimple kasi.
Yung isang pamilya na i-grievance na dahil may foreign aid daw sila, kesyo yung biyenan niya nasa Hawaii. Pero kahit nasa Hawaii yung biyenan niya, tingnan natin kung ilan yung anak niya. Magkano ba ang kita ng asawa? Yung ina nasa bahay lang.
So ang ginagawa po namin doon, tinutugunan namin, ini-evaluate, ina-assess, pinupuntahan sila. At kung nagkakamali man na talagang totoo nangyari yon, sila po ay binibigyan ng kaukulang aksyon. Pwede silang ma-delist sa programa dahil hindi nila tinutugunan yung mga kondisyones na binibigay ng programa.
So that really meant cleaning up the list. And approximately, we have delisted 100,000 Family names, because they were either duplicates and or they were not supposed to be part of the program because they are non-poor. And 19,000 actually waived. They said, "Thank you very much. We are in a good place. We don't need the support."
Mahalaga ang Grievance Redress System dahil sinisiguro nitong mabisa at malinaw ang pagpapatupad ng Pantawid. Bukod dito, ito ang nagpapahusay sa malinaw na komunikasyon sa pagitan ng pamahalaan at mga benepisyaryong pamilya.